Mabili daw po.
So? Ay, hindi man ako niyan so nakain.
Ito lang po, pambili ng bigas.
Pambili mo ng bigas?
Para makauwi na po.
Ay, kawawa ka naman. Sige na, magkano ba isa?
50 po.
50? Ay sige, ubusin ko na yan para makauwi ka na. Ang sipag-sipag mo naman, Ning. Oh, Ning. At ano ko na lang ito. Sige, Ning, ha. Hala, bili mo na ng bigas. Sige, Ning, salamat. Grabe guys, natouch talaga ako doon sa batang nagtinda nitong ano bang tawag dito? Kabibi. Hindi ko to alam guys. Naawa lang talaga ako doon sa bata. Parang mukhang masarap tong sabawan. Ayan. Sana sa mga kabataan dyan, sana tularan natin yung batang ano, masipag. Inalok sa akin para pambili niya ng bigas. Kawawa naman. Ayan. Ingat tayo mga boss.